Uh, pasadahan lang po natin what we know so far, no? Kung ano na po yung mga established facts, ano na po ang nakalap for yung as much as you can divulge, ano, hindi naman po natin lahat pwedeng ipaalam, pero ano po yung mga ano, what do you, what does the police know so far? Ano na po yung mga ebidensya ng hawak po ninyo?
Well, of course, ongoing pa yung uh, investigation natin kung ano ba talaga ang nangyari dito kay uh, Miss Catherine, no? Uh, I already directed the Provincial Director of uh, Batangas to dig deeper kung uh, ano ba talaga ang nangyari dito kay Catherine.
Mm.
And uh, kagabi, meron na silang uh, lead kung uh, uh, saan yung uh, huli, huling napuntahan at uh, nakita itong uh, si Catherine aside doon sa mall, sa mall dyan sa Batangas.
Oo.
Yung huli siya sa C C T V sa mall, di po ba?
Uh, of course, opo, opo, of course, uh, I cannot uh, anymore divulge any uh, information dahil nga ongoing yung uh, investigation natin.
Mm.
And uh, we are committing na uh, si Catherine eh, uh, will bring home uh, Catherine uh, safe.
Ah, okay.
Ay, thank you.
So you're ano, you're confident po 'no na buhay pa ho siya. I mean, o kasi it's October twelve pa po ito, no?
Opo.
It's already October twenty, so walong araw na po ang nakakalipas. I'm just curious rin po kung meron na pong may nag-attempt po na to contact the family. I mean, you sound very confident. Where does your confidence come from?
Opo, da- dahil nga po, unang-una, uh, meron ng uh, initial na report, no? Uh, which I cannot divulge kung
Mm.
Opo.
ano po yung uh, natanggap namin na uh, report uh, regarding dyan sa, dyan sa investigation na ginagawa. We
Mm.
Okay.
are very confident na itong si uh, Miss Catherine eh, buhay pa.
Mm. Mm, mm, okay.
Mm-mm-mm.
General, yung mga C C T V ho ba, malaking tulong ho ba ang, ah, naibigay po para po matuntunan niyo po ang, ah, ah, si Catherine?
Itong uh, C C T V na ito is napakalaking bagay, no?
Mm.
Uh, para sa uh, tulong na sa investigasyon na ginagawa natin.
Ah, Chinchin ba?
Actually, nagbabacktracking na tayo uh, doon sa mga C C T V uh, dito sa Batangas and doon sa mga places na uh, suspected na pwedeng uh, puntahan nitong uh, si Catherine.
Oo. Ah.
Kasama po ito sa investigasyon na ginagawa natin.
Oo.
Ah, okay. Si Catherine pala, I made a mistake. Chinchin pala yung pangalan ng kapatid.
Oo.
Okay.
General, malaman ko lang ano po yung tools na nagagamit po ng kapulisan natin kasi napakahalaga po yung agaran po kasi, no? Yung talagang yung kung gaano kahalaga yung mabilis na pagtugis kung, kung sila man ay dinukot, ano po. Yun po bang, ano po ba yung kailangan po ba ng humingi sa korte ng uh, order para like let's say isa sa mga pinaka, alam ko na pinakamabisa na kakasangkapanin ay yung cellphone, no, nung taong nawawala. Because magpiping po yan sa pinakamalapit na cell tower Para malaman po natin nung lokasyon ng cellphone na maaari ding lokasyon nung taong nawawala.
Biktima.
Yun po ba ay uh, na nakakasangkapan, kasi yung C C T V nabanggit po natin, ano? Pero nakakasangkapan po ba natin yung uh, cellphone records? Nakakakuha po ba tayo ng cellphone records nung nawawala? Malaman natin sino huli niyang tinawagan. Uh, saan huling nagping na cell tower yung kanyang mob-, yung kanyang unit, ano?
Well,
General?
uh, totoo po yan. No? With the uh, advance ng uh, technology, malaking tulong po na nakuha natin yung uh, cellphone number nitong si Catherine. At uh, ito po ay uh, isang, uh, isang kasangkapan natin, no, dun sa investigation na ginagawa natin.